Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa ating area, no? Sa site po natin, no? Sa ating tanim na ampalaya. Ngayon po ay maaga po tayong pumunta dito kasi kagabi may gumagala ng mga bata dito nang huhuli ng gagamba. So titingnan po natin yung ating tanim. Baka may mga naapakan. Pinabayaan ng mga magulang yung mga bata sa gala kahit gabi na. Kakahanap ng gagamba. Nagbawalan ko na pag-araw. Yun pala, gabi sila pumupunta, no? Po yung ating tanim. Maliliit pa. 6 na araw pa lang to. So pinagbawalan ko na yung mga bata dito na pumasok kasi may tanim na. Pag araw wala. Pala gabi sila pumupunta dito. Titingnan po natin. Sayang, no, kung may masira yung tanim natin. Mahal-mahal ng binhi ng ampalaya, no? Sila makahuli lang ng gagamba, okay na. <clears throat> Po, no?
Ilang beses ko na sila sinabihan, pumapasok pa rin. Gabi sila pumupunta dito. Kukulit ng mga bata. Sana walang nasira, no? Parang pinabayaan lang sila na gumala paggabi. Eh, kagabi, huling-huli sila. Kahit alas 10 na ng gabi, andito pa sila. Ginagawa nilang araw yung gabi dito. So sana walang masira ng ating tanim. Kasi ang liit pa, no? Ito maapakan, wala na to. So yun lang po, no, sa umagang ito. Gala po sila paggabi, no? Kahit sinabihan na sila, wala silang pakialam, no? Na iniingatan natin yung ating tanim. Sayang pag maapakan. So yun lang po, no, sa umagang ito. 6 days, no, mula nung na-transplant tong ating ampalaya. So ito na po sila, no, 6 days. Yun po. Yun lang po. God bless.